Oo, tama lang to. Ganito siya.
Yan. Isa na. Para lahat malagyan.
Titikman ko nga kung masarap. Pero fat daw eh. Ay!
Ah, tinapon mo? Hindi ka bubuo?
Ay, alam mo, buo mo siyang ibibigay ganyan.
Isa lang!
Ay, hindi ah.
Isa.
Sayang din.
Maswerte naman yun.
Dalawa, oo, ganyan lang.
Ano ba to?
Eh,
Pulburon yan?
huwag masyadong ano.
Jelly.
Kasi marami.
Okra jelly.
Ay, ano tawag dito?
Di, dalawa-dalawahin nyo naman.
Huwag kang magparaluhod, Jeline.
Ito, dalawa-dalawa.
Mangingitim ang tuhod mo, Jeline. Huwag kang magparaluhod.
Sa akin, dalawa yung candy.
Dalawa-dalawa nga ako. Aray ko.
Ay,
Pero yung
Awa na
pag nangitim.
dalawa isa.
lang. Awa na lang.
Oo. O, pag nangitim nga, mahirap ang tuhod mo, gaga. Seryoso ba kayo dyan sa ginagawa niyo?
Hindi naman, naglalaro lang kami.
Yeah.
Ito ba, ano ba to? Ano?
Trick or treat!
Yearly to?
Trick or treat sa mga bageshi.
Eh, anong pa malagyan nito yan?
Kaya nga eh. Para mabilis mahanap eh.
Candy!
Baka naman makarating na yan sa Bicol, yung mga bata doon.
Candy! Bubukod ko si ano, si Precious.
Sana bata na lang ako.
Meron siya eh.
Sino?
Anak ni Precious.
Eh, si Jiro, busy-busy si Jiro, lakad na si Jiro. Talaga.
Uy, nakat ko siya. <laughs> Basta ano pa.
Cherry. Yan, ganda!
<laughs> Gagi. Wala akong ano ginagawa mo.
Uy, Jeline. Yan, ganda.
Ginagawa ko ba?
Pag hindi dumating yung appointment ng mga bruhang matatandang manda sa akin. Kagahapon ang kukulit nila ha. Alas 2 na, wala pa.
Ano ba ito, pambabae? Ay, pambabae yan. Lalaking anak niya.
Kahit babae ka lalaki, lagay mo.
Pwede sa inyo.
Ay, ang liit lang nito, dami. Oh.
Ayan, kahit yung damihan na. Kasi maliliit lang.
Ha?
Kahit limang ganyan.
Ay, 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 ay.
Charot. <laughs>
Chuta! Kasi laki ng kuko ko.
Maliit naman.
Ang liliit, pero ang ganda, no? Ano ba to?
Kahit ito damihan.
Ay, matigas!
Oo. Kaya hindi nga talaga.
Kala ko chocolate. Ano to yung parang, ano ni, karampala, kalamay yun eh.
Oo. Hindi talaga.